Magandang hapon po mga idol. Ito lang po tayo, gawa tayo ng bushing nito mga idol. Ayan. Ito nga pala idol ang gagawin natin, apat na piraso. Ito na mga idol. At kararating lang nito mga idol, galing pang Cavite. Pinadala lang dito sa atin. Gawa tayo niyan idol ng apat na pirasong ganito mga idol. May gawa na ako dyan mga idol, kaya ito lang ang aking bibidyohan para hindi mahaba yung ating oras sa video mga idol, kasi parehas lang naman idol ang ating gagawin. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. At walang katapusang pasasalamat sa inyo mga idol. Malaking bagay po mga idol sa akin idol ang inyong panonood sa aking video, sa inyong walang sawang pagtangkilik. At <clears throat> maraming maraming salamat din pala sa aking mga customer. Yan mga boss, maraming salamat sa tiwala sa aking gawa. At sa interesado po sa aking gawa at nagtatanong kung saan po ang aking shop, dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan, sa Pampalay proper po, Sitio Hulo. PM na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Mga idol, at lalagyan pa natin ito ng washer. Tanggal muna natin mga idol kanto. Pasensya nyo na idol natin video at traffic mga idol, medyo maingay. Mga idol, lagyan natin ng lock. Bali, 6 na piraso mga idol ang gawin natin dito. So mga idol, at tanggalan natin tong ito na yung pinakamalaki ang bilog niya idol sa ano, mulye. Dandahan natin mga idol, baka masama natin paghiwa yung pinakawasir. Ito idol, pang-apat nito.
Sukatin muna natin mga idol. Malaki pa. Asa muna tayo mga idol. Konti-konti na lang mga idol. At matatapos tayo. Po mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang aking video, pakishare naman po at paki-follow na rin. Samahan nyo na rin po ng like. At mga idol ay para makita naman idol ng ating mga kababayan ang ating ginawa. Mga idol, at tanggalan natin ang kanto. At okay na ito mga idol. Ito na mga idol, ang ating gawa. Apat na piraso. Siya mga idol. Ayan, at ito yung ating parisan. Ayan. Shout out nga pala sa may-ari nito. Hindi ko alam idol ang pangalan ng nagpagawa nito. Ayan. Dalawang mahaba idol at saka dalawang maiksi. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat, sa inyong walang sawa suporta sa aking video.